Morning, mga idol. Di sa ta karon ka spray siguro kayo. Kawanon man. Danis ta kalingaw sa ato nga sa kamuti na mo ni Busing, mga idol, oh. Kuha kaning mga sagbot, daghan naman kayo sagbot, mga idol ah. Huwag kayo pero daghan kayo sagbot. Kung ano to sagbot ni mga idol. Karon basin maka kuan pa. Kaluyan sa Ginoo magrasyahan. Tanan kay sagbot to. Saon man eh. Iko sa sagbot, mga idol. Tanong mo ibusing. Ay, sagbot. Kana pa lang ako nakuha na no. Wala na. Tingnan ka sagbot to.